Yun, good morning mga idol. Back to work tayo, maglilipak tayo ng kawayan. Kaya asahin muna natin yung itak. Ayun, at ayan nga mga idol, bali nagpuputol na ako dyan ng kawayan na gagamitin natin sa dingding or sa kuray na nilagyan natin ng net. So ayan, bali nagpuputol lang ako dyan. Sa may bandang puno pala yan mga idol, yung kadugtong yan ng guod. Kaya makapal pa yung kawayan yan. Pero yung kadugtong niyan ng mga pinuputol ko ay hindi ko na yung ginagawang lipak kasi mas manipis na yung kawayan nun. Kumbaga di na siya ganun katibay, mas malambot na siya. Kaya yan banda dyan sa may puno lang yung ginagamit kong lipak kasi mas makapal pa yan at matibay. Bali ganyan lang naman maghati mga idol, oh. Madali lang naman maghati niyan. Bali pag naumpisa na ninyo makrak ay madali nang biyakin kasi magdire-diretso naman siya. Yan. Bali pinag-aapat ko lang yan mga idol, yung malalaking kawayan. At yung ibang tuko na nakuha ko naman mga idol ay pinagdadalawa ko lang yun. Yung mga tukon tawag nila, yung mas maliliit siya pero makapal yung kawayan nun. Kahit maliliit siya ay solid siya, makapal, kaya matibay yung mga ganun. Pero ilan nga lang yung mga tukon dito kasi malalaki na yung kawayan nila dito. Mga may lahing foreigner din.
Baliw.
Joke lang mga idol. At ayan nga mga idol, bali nililinis ko naman yan yung mga paligid niya kasi matalas yung paligid niyan pa, yung mga gilid pag di natin kinaskas yan, oh. Kaya nililinis ko lang yan mga gilid niya. Tsaka yung mga ano, mga tawag dyan ay mga ano ba yun?
Will you please repeat it?
Ano ba yan? Na bulol-bulol na ako. Nakalimutan ko yung tawag. Bali ano nga pala yun, yung mga buko. Yan, yung mga buko-buko. Yun yung tinatanggal natin dyan. Tsaka yung sa pinakagilid niya lang. So yun lang naman yung importanteng malinis natin dyan para hindi tayo masugatan pag inaano natin, pag ginagamit na natin. Kasi pag di natin nilinis yan ay matalas yan mga idol. Matalas yung mga gilid niyan. So ayan, at tuloy-tuloy lang yung pagbibiyak ko dyan mga idol. So ayan, tiyaga-tiyaga lang maghati-hati. At napakatahimik nga dyan mga idol. Bali mga huni lang ng ibon yung maririnig natin. Bali mga boses lang nila, mga nagkakantaan sila dyan mga idol. Hindi ko lang alam kung anong inaawit nila. At ayun nga mga idol, pagkatapos ko magbiyak-biyak ay ayan na, hinakot ko na yung mga kawayan na gagamitin natin sa pagbabakod. So ayan na, bali tingnan yung itsura ko dyan, oh. Kasi hindi ko tinalian yung pinakadulo niya at hulihan. So ito nga pala mga idol yung gagamitin nating pangpasak dun sa mga ilalim ng net para mas ano siya, mas lumapat sa lupa.
Dikit na siya sa lupa. Kadikit na talaga siya sa lupa mga idol. Yan yung purpose niyan. Na. Ayan o. Yan. Ganyan lahat gagawin natin mga idol, para talagang nakapit siya. Ayan. Tapos lagyan naman natin ng lipak mamaya. At ayan nga mga idol, bali nilalagyan ko na ng lipak. Inuna ko muna yung sa taas niya mga idol. Yan, para may suporta rin siya sa pinaka itaas. At sinunod ko naman yung sa baba mga idol. So bali magiging limang lipak pala dyan sa baba at isa sa taas. So bali anim yung magagamit nating lipak sa bawat side niya. Ayan o. Ganun yung style ng bakod natin mga idol. Ayun, ayos na mga idol. Ganyan yung ano niya, oh, kinalabasan. Ayan yung kuray natin. Ayan. Hindi na makakalusot ang kambing dyan kasi mainit na, may kawayan pa. Tapos nilagyan ko ng tansi para di nakalaylay. Yung iba di ko pa nalagyan, ayun oh. Hindi pa nalagyan ng tansi, ganito yung itsura niya oh. Para magpit siya lalo, lagyan natin ng tansi dito. Gaya niyan. Diba? So yan yung nagawa ko ngayon araw. So hanggang doon pa lang yung nagawa ko. Bukas naman yung iba. Kasi asikaso pa tayo ng mga alagang hayop natin. So hanggang dito na lang. Thank you for watching.